Hello guys! Ito, magluluto tayo ng pinakbit. So guys, nagigisa tayo ng sibuyas. At saka, ito yung mga gulay guys. Oh, ito. Yan, hipon, sitaw at ampalaya at kalabasa. Ito guys, lagyan natin ng luya para malinamnam. Hmm. Yun. Isa natin guys. Ang hirap guys nang walang walang camera. Walang nagka-camera. Ayan. Yun. Mm. Kanyaman. Kaya nga ng Kapampangan. Tapos guys, teka lang guys ha. Lagyan natin ng, ayan guys. Tuloy-tuloy na natin igisa. Tapos ilagay natin yung hipon. Huwag natin ubusin ang hipon guys kasi marami. Okay. Ayan. Hmm, tama na natin lahat. <laughs> Tapos, lagay na natin yung kalabasa para maluto kaagad. Okay guys. Kalabasa. Tapos painin natin siya mamaya guys. Ayan. Kunting ano muna para hindi malabog yung gulay. Ayan guys, pakuluin muna natin siya bago natin ilagay yung okra at saka yung tawag dito. So ito na guys, ilagay na natin yung Gulay na ampalaya at saka tawag dito, okra at sitaw. Tapos pakuluin natin konti guys para hindi siya malabog, no? Yan. At saka yung talong guys. Saka sili. Ayan. Lagay natin lahat. Ayan. Hmm, masarap to. Kumplito ang ating sahog. Ngayon, sabay-sabay natin siyang anuhin guys. Siyempre, kakunti yung sabaw nito guys kasi pinakbit eh. Kailangan walang sabaw. Ay. Kuluin muna natin. Muli. Konting asin. Hindi pa natin naasinan. Okay. Mamaya ulit guys. Ito na guys. Tingnan natin. Ah, hindi pa. Hindi pa luto yung gulay guys. Hindi pa siya luto guys. Kunti pa. Kulang pa ng kunting ano. Ayoko kasi ng malabog ang gulay guys. Eh. Pero, of course, hindi pa siya. Ayan. Dito banda. Para maluto. Ayan, meron naman pala. Hmm. Sarap na to. Kunting ano pa guys. Kunting, kunting kulo pa. Magic sarap. Pangpalasa. Yan. Yan ang pangpalasa. Pangpasarap. Yan. Halo natin guys para maluto yung ibang gulay. Kasi yung kalabasa luto na. Oh. Yan oh. Yun oh. Ito na. Yehey! La! Luto na po ang ating pakbet.
Okay. Wow. Delicious. Ito guys, lagyan natin konting toyo para mas malinamnam. Ayan. Mm. Mm-hmm. Mm. Yan na. Sakto na to guys. Sakto. Sakto. Sakto na. Mamaya. Kunting kulo na lang.
Ay na agad.
Eh di lagyan natin.
Olongapo nga eh, si Tita Mary eh. Olongapo, saka Hapali.
Ilagay natin ang mga kapangpangan version
Ayan. Ayan, Tita Mary.
para may H.
Olongapo.
Ang Olongapo.
Saka Hapali.
Ito na to, no? Pwede na to. Parang matigas pa ng konti ang gulay.
Ay, matigas na. Matigas.
Wow, kanamit gid pro. Kunti pang pakulo guys. Matigas pa yung gulay. Ito ang pinakbit. Habang maghintay tayo ng maluto ang pinakbit guys, ito ang aking halaman. Diba? Nabuhay na sila. May ampalaya. Yun oh. Ito naman ay patatas. Yan siya guys. Yun dyan, ampalaya at alugbati. Ito bagong tanim na kangkong. Inshallah, mabuhay. At saka itong alugbati, nabuhay na siya. Yan guys.
Ay, mabuti.
Yan. Okay? Advertise sa aking gulay.
Dambaw.
<laughs> Okay. Punta tayo ulit sa ating luto guys. Yes, sure na guys. Luto na talaga. Yan ang luto ng pinakbit. Kain na na mga berks.
Sila nga nanonood na.
Mga ka-berks, kain na na.
Niluluto ito, pinakbit Di ba dati nag-video kami pinakbit?
Oo. Eh, paboritong ulam to guys eh. Kaya pinakbit na naman kami. O, yan. Luto na. Sabroso na. Kain na na. Goodbye. See you. Eto guys. Andito na kami sa hapagkainan. Ito guys. So, kakain na kami guys. Ito na yung aming pinakbit. Oh, kakadyahe naman. Pritong isdang konti na lang. Yan. Ayan guys. Okay. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye for now. See you next vlog. Thank you.